SMNI Balita Totoo.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 11:35 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. News Blast.
Sa ulo ng mga balita, LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ganap ng bagyo PAGASA, pinangalanan itong Crising.
Headline.
Pag-aangkat ng ilang produktong isda, sinuspinde muna ng Department of Agriculture.
Headline.
Eastern Samar at Samar, positibo sa red tide ayon sa BFAR.
Headline.
Hair follicle test makatutulong laban sa mga alegasyon laban sa Marcos Jr. o laban kay Marcos Jr. ayon kay Roque.
Headline.
Comelec maglalabas ng resolusyon hinggil sa kaso ng Duterte Youth.
Headline.
Dalawang pampublikong pista opisyal planong tanggalin ng French Prime Minister para makatipid ang bansa.
Headline.
Sports News Game 2 ng 2025 PBA Philippine Cup Finals, abangan mamaya.
Headline.
Showbiz News, ticket prices para sa Philippine concert ng My Chemical Romance, inilabas na.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. Araw ngayon ng Miyerkules, July 16, 2025. Ako'y makakasama, Val Divino Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Naging ganap ng bagyo ang low pressure area na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA nitong July 16, 2025, pinangalanan na itong Crising. Kaugnay sa nabuong bagyo, naglabas na rin ang State Weather Bureau ng Heavy Rainfall Outlook para ngayong araw hanggang bukas, July 17. Aasahan ng 50 to 100 millimeters na ulan sa Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Biliran. 100 to 200 millimeters sa Catanduanes, habang 50 to 100 millimeters Sa Isabela, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Samantala, ang heavy rainfall outlook naman para ngayong araw hanggang bukas July 17, bunsod ng habagat ay ang mga sumusunod. Aasahan na 50 to 100 millimeters na ulan sa Palawan, Occidental Mindoro, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Zamboanga del Norte. 100 to 200 millimeters sa Palawan, Occidental Mindoro, Antique at Negros Occidental. At 50 to 100 millimeters sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Laguna, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan, Iloilo, Guimaras, Negros Oriental, Zamboanga del Norte, Lanao del Norte, Lanao del Sur at Maguindanao del Norte.
Sonshine News Blast.
Inanunsyo ng Palasyo ngayong Miyerkules, July 16, 2025 na magagamit na ang Dalian trains sa MRT3. Ito ay matapos lumipas ang halos isang dekada ng bilhin ng mga tren ng pamahalaan. Taon 2014 pa nang binili ito, ngunit matagal na naantala ang paggamit nito dahil sa compatibility issues. Ngayon ay target ng pamahalaan na magamit na ang lahat ng 48 Dalian trains upang mapataas ang kapasidad ng MRT3 at mapabilis ang biyahe.
Sonshine News Blast.
Sinuspinde na muna ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng ilang produktong isda dahil ito sa mga alegasyong may mga importer na mali ang deklarasyon o nililihis sa mga shipment ng mga inangkat na isda. Nagdudulot ito ayon sa ahensya ng pagkaantala sa legal na kalakalan at nakakaapekto sa layunin ng DA na patatagin ang supply at maging abot kaya ang presyo ng isda. Saklaw ng Memorandum Order No. 38 ng DA ay ang horse mackerel, Indian mackerel at torpedo scad o hardtail scad.
Sonshine News Blast.
Nagpositibo sa red tide organisms ang ilang bahagi ng karagatan ng Eastern Samar at Samar. Sa ulat ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, ang mga shellfish mate na kinuha mula sa Matarinao Bay sa Eastern Samar ay nagpositibo sa paralytic shellfish toxin. Gayon din ang mga sinuring tubig dagat mula sa Irong-Irong Bay sa Catbalogan City, Samar. Bilang pag-iingat ay pinayuhan ng BFAR ang publiko na huwag munang mangolekta, magbenta o kumain ng anumang uri ng shellfish at alamang o hipon kung ito ay mula sa mga nabanggit na lugar. Ito ay upang maiwasan ang posibleng kaso ng paralytic shellfish poisoning.
Sonshine News Blast.
Hinihigpitan na ng mobile wallet giant na GCash ang mga patakaran nito kaugnay sa mga promosyon ng online gambling sa kanilang platform. Sa pahayag ng kumpanya, kabilang sa mga pangunahing update ang mas pinaigting na seguridad na mag-activate tuwing ikiklik ng user ang key visuals. Halimbawa narito ang promotional banners at assets na nakikita sa GLife platform ng GCash. Sasaklawin naman ng mga reforma ang lahat ng promotional materials sa GLife gaya ng mga pop-up, banners at header. Ayon sa GCash, ang mga hakbang na ito ay bilang pagsuporta sa direktiba ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR hinggil sa online gambling.
Sonshine News Blast.
Marcos Jr. Government may PhD sa diversion ayon sa isang political analyst. Si MJ Mandihar sa balita.
Nasa 12,000 shares and counting na ang expose na ito ng veteranong kolumnista at dating ambassador na si Bobby Tiglao. Dito pinangalanan si First Lady Liza Araneta Marcos na isa sa mga huling taong nakasama ni Rustan's heir Paolo Tantoco na namatay sa US dahil sa paggamit ng cocaine. Sinuri ni Tiglao ang record supervisor ng Beverly Hills Police na nakapirma sa dokumento. Lumabas na tunay ang pagkatao ni Donna Kersey na siyang pumirma sa police record. Kung ang political analyst na si Professor Malou Tiquia ang tatanungin,
Ngayong napangalanan siya, napakahirap mong sabihin hindi totoo ang dokumento na galing mismo sa Amerika.
pero napansin ni Tiquia ang sinabi niyang diversion ng Marcos Jr. government. Ayon sa kanya, ginagamit ang ibang issue para ilayo ang tensyon ng publiko sa pagkakasangkot ng First Lady sa pagkamatay ni Tantoco. Ang ginagamit ngayon ay ang balitang may Maltese passport daw si Defense Secretary Gibo Teodoro.
Ano ang ibig kong sabihin? Itong administration na ito ay napakagaling. May PhD sa diversion. No? Magda-divert sila imbis na i-explain sa public.
Ani Tiquia, dugtong ito sa kidnapping kay former President Duterte sa ICC. Sa timeline niya, March 8 ngayong taon namatay si Tantoco kung saan una nadawit ang First Lady. March 11, lumabas ang ICC warrant kay Duterte para ilihis raw ang issue. Kaya questionable ang pagputok ng issue ngayon kay Teodoro isang araw pagkatapos lumabas ang report ng Beverly Hills Police.
March 8 pa yan. Di ba? March 11 yung kay Presidente Duterte. Lumabas yan ng July 13. July 14, may diversionary tactic. At makikita mo, napakalalapit yung biglang may ibang balita na para baguhin yung naratibo.
Pinabulaan na naman ng Malacanang ang pagkakadawit sa pangalan ng First Lady sa pagkamatay ni Mr. Tantoco. Nanawagan naman ang presidential sister na si Senator Imee Marcos sa palasyo na maglabas ng komprehensibong report hinggil sa mga individual na may direkta o di direktang kinalaman sa issue, maging ang unang ginang at iba pang opisyal ng pamahalaan.
Binasa mo yung galing kay former Ambassador Bobby, no? Na nakapangalan siya dyan. Unang-una, klarado na parte si Ginoong Tantoco ng official entourage. Kasama siya doon. Pangalawa, pinangalanan si First Lady sa isang dokumento ng isang banyagang bansa. So paano mo yon hindi i-explain sa public?
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Hair follicle test matutulong laban sa mga alegasyon versus Marcos Jr. ayon kay Attorney Harry Roque. Si MJ Mondejar magbabalik para sa balita.
Sa panibagong panayam, sinabi ni dating presidential spokesman Harry Roque na mainam na sagutin ng Pangulong Marcos Jr. ang mga alegasyon ng drug use sa pamamagitan ng isang hair follicle drug test, isang issue na una nang lumutang nitong nakaraang taon.
Bagamat hindi ko sinasabi talaga na conclusive na ikaw ay bangag, chances are baka ikaw nga kasi hindi mo pinapasinungalingan sa pamamagitan ng hair follicle test.
Giit ni Roque, kung sasalang sa nasabing pagsusuri ang Pangulong Marcos, maaaring malinawan ang publiko sa mga isyung kinahaharap ng kanyang administrasyon. Matatanda ang tinanggihan ng presidente ang naturang panawagan noong Enero sa isang panayam.
No. No. Why should I do that? What is a public trust, public office, public has nothing to do with a follicle test.
Ayon kay Attorney Roque, sakaling hindi konektado ang isyu sa droga, mas maipapakita niya na ang mga hamon sa pamumuno ay hindi dahil sa personal na bisyo, kundi dahil sa ibang mga kadahilanan.
Kasi malalaman namin na lahat ng iyong kapalpakan eh hindi pala dahil siya ikaw ay bangag, kung hindi ka talaga ay walang kakayahang mamuno.
Binanggit din ni Attorney Roque ang kanyang pananaw kaugnay ng suporta ng publiko sa administrasyon at iginiit na may karapatan ng mamamayan na malaman ang katotohanan.
Parang mas okay tanggapin dun sa mga nabudol mo sa unit team na talagang wala ka lang kakayahan talagang mamuno kaysa doon sa sinuportahan namin ang isang bangag. Kaya please lang, magpa-hair follicle test ka na.
Samantala, pinabulaan na naman ng Malacanang ang mga alegasyon kaugnay sa pagkakasangkot ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kontrobersiyang nag-uugnay sa pagkamatay ng isang Pilipinong negosyante sa Amerika na isinasangkot sa paggamit umano ng cocaine. Nanawagan naman si Senator Imee Marcos na ilabas ng palasyo ang buong report hinggil sa issue upang malinawan ang taong bayan sa mga taong maaaring konektado sa insidente. Sa ngayon, wala pang bagong pahayag mula sa Malacanang hinggil sa panibagong panawagan para sa hair follicle drug test ng presidente. Patuloy naman binabantayan ng publiko at ilang sektor ang nasabing usapin. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Time check 11:46 in the morning.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Inaasahan na sana na darating talaga ang panahon na ipatupad ng Estados Unidos ang malaking taripa sa mga produktong ini-export ng Pilipinas. Ngayon, ayon kay Vice President Sara Duterte, dapat may mga plano ng economic team ng bansa kung paano ito tutugunan.
Sonshine News Blast.
Well, dapat yan unang-una, expected na darating na yan, diba? Kasi pag-upo pa lang ni President Trump ay nagsabi na siya na isa yan sa mga priority niya na gagawin. So, dapat meron ng plano ang ating economic team kung ano ang gagawin doon sa mga i-impose na tariff sa ating pagnenegosyo sa United States of America. At dapat meron na ring team, core team doon galing sa bigger economic team na makikipag-usap, dialogo sa kanilang counterpart doon sa US government.
Matatandaan ipapatupad na ng Estados Unidos sa Agosto ang 20% na taripa para sa mga inaangkat nilang produkto mula sa Pilipinas. Batay ito sa ipinadalang liham ng Trump administration sa mga lider ng mga ekonomiya ng iba't ibang bansa kasama ng Pilipinas. Ang negatibong epekto nito ay ang pagmahal na ng mga produktong Pinoy para sa American buyers. Dahil sa magiging mataas na presyo, bababa na rin ang demand para sa mga produkto mula Pilipinas sa Estados Unidos.
Sonshine News Blast.
Tiniyak ng Commission on Elections na maglalabas na ito ng resolusyon kaugnay ng kinakaharap na kaso ng Duterte Youth Party List, lalo na at ilang araw na lang bago ang pagbubukas ng ika-20th Congress. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, patuloy na pinag-aaralan ng mga commissioner ang mga isyong inihain laban sa Duterte Youth. Matatandaan sa kabila ng pagkakapanalo nila ng tatlong pwesto sa Kamara noong 2025 midterm elections, nawalan ng rehistro bilang party list noong Hunyo ang Duterte Youth. Dahil dito sa desisyon ng Second Division ng Comelec kaugnay sa mga isyu na kinakaharap ng naturang party list. Ang desisyon ng Second Division noong June 18, 2025 ay nag-ugat sa kasong isinampa noong 2019. Ayon sa nagsampa ng mga kaso, hindi umano sumunod ang Duterte Youth sa batas, kabilang na ang paglatag ng malinaw na intensyon kung bakit katawanin ng kabataan, ang umano'y irregularidad ng pondo mula sa National Youth Commission at marami pang iba. Sinabi naman ni Garcia na maaaring magbago ang pananaw ng Comelec en banc dahil sa inihaing motion for reconsideration ng Duterte Youth.
Sonshine News Blast.
Pinagbibitiw ngayon ang lahat ng opisyal ng Presidential Communications Office o PCO. Batay ito sa utos ni Secretary Dave Gomez kung saan hanggang July 18, 2025 lang ang palugit na ibinibigay para sa paghahain ng mga courtesy resignation. Partikular na inatasan dito ni Gomez ang mga undersecretary, assistant secretary, director at iba pang presidential appointees. Mananatili pa naman sa tungkulin ang mga opisyal at magpapatuloy sa kanilang mga gawain hanggang sa pagpapatupad ng mga posibleng pagbabago. Si Gomez ang ikalimang PCO secretary sa ilalim ng Marcos Jr. Administration matapos sina Jay Ruiz, Cesar Chavez, Cheloy Garafil at Trixie Cruz Angeles.
Sonshine News Blast.
PCG nilinaw ang proseso sa pagkuha ng mga sako kaugnay ng mga nawalang o nawawalang sabungero. Si Creslin Catarong sa balita.
Patuloy ang search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake kaugnay ng kontrobersyal na kaso ng mga nawawalang sabungero. Pero kasabay ng operasyon, umalingawngaw ang mga puna, partikular mula sa isang forensic pathologist na nagsabing posibleng masira ang integridad ng ebidensya dahil sa umunoy hindi maingat na paghawak. Ayon sa PCG, 5 sako na ang kanilang narecover mula sa ilalim ng lawa. Mga sako na hinihinalang may kaugnayan sa kaso.
So we take po lahat po ng comments and suggestions po natin at everyday naman po right after the operation ay nagkakaroon naman po tayo ng post-assessment, no, to further improve yung ating operations.
Ayon kay Captain Cayabyab, sinusunod ng kanilang hanay ang tamang protocol upang mapanatili ang integridad ng operasyon. Sa ilalim ng tubig, dahil sa halos zero visibility, umaasa ang mga divers sa pakiramdam at pagkapa upang matukoy ang kahina-hinalang bagay. Kapag may natukoy, nilalagyan ito ng tali at marker at agad na iniuulat sa lead agency at sa SOCO.
And then once we receive a go signal na pwede na po i-retrieve kasi yung location po ng item na yun or yung subject na yun would be part of the investigation. So once we get an approval, dyan po natin nire-retrieve.
Pagkaahon sa ibabaw, agad na itinu-turn over ang mga sako sa SOCO para sa proper processing at chain of custody. Mula roon, dinadala ang mga ito sa staging area para sa forensic examination. Nilinaw din ng PCG na patuloy ang kanilang operasyon sa Taal Lake, ngunit wala pang tiyak na petsa kung kailan ito matatapos. Sa gitna ng mga alegasyon ng umunoy tanim sako o paglalagay ng pekeng ebidensya, umaapela ang PCG ng tiwala sa publiko habang tinutugunan ang pahayag ni alias Totoy na siyang nagbigay ng impormasyon ukol sa umunoy pagtatapon ng mga katawan sa lawa. Habang umaasa ang mga kaanak sa masagot, nananatiling sentro ng usapin ang panawagan para sa maingat, patas at transparent na investigasyon sa likod ng isa sa mga pinakamisteryosong kaso sa kasaysayan ng isabong sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, President Katarong, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mga buto sa Taal Lake sasalang sa forensic exam ayon sa PNP. Si Paul Montebon sa report.
Sa panayam ng media sa Campo Crame, kinumpirma ng PNP na hindi pa nila maituturing na human remains ang mga butong na-recover kamakailan sa Taal Lake. Ayon sa kanila, bagamat may mga lead sa operasyon, hindi pa rin matukoy kung ang mga buto ay mula sa tao o sa hayop. Dagdag pa ng PNP, malapit sa kabahayan at palaisdaan ang lugar, kung kaya't hindi pa sila makapagbigay ng direktang pahayag kung konektado ito sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa kabila nito, nakakuha na ang mga otoridad ng DNA samples mula sa mga kaanak ng mga biktima para sa cross-matching at sa mga butong natagpuan. Ayon kay PNP spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, 12 kaanak ng mga nawawalang sabungero ang nakuhanan na ng DNA profile at kasalukuyan ang hinihintay ang resulta mula sa forensic group. Habang patuloy ang investigasyon at pagsusuri, nanatili ang pag-asa ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero na mabibigyan ng linaw ang matagal ng kaso ng pagkawala at ng hustisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Mga revelasyon ni alias Totoy sa kaso ng mga sabongero hindi pa tiyak kung may basihan ayon sa Prosecutor General. Si Margaret Gonzalez sa detalye.
Sunod-sunod ang mga revelasyon ni alias Totoy sa kaso ng mga missing sabongero, kabilang na ang pagdawit sa mga personalidad tulad ng negosyanteng si Atong Ang at artistang si Gretchen Barretto bilang umano'y mga mastermind. Ibinanyag din ni alias Totoy na may mga hukom umanong sangkot sa krimen. Ayon sa kanya, ang mga nawawalang sabongero itinapon sa Taal Lake. Gayunman sa panig ng prosekusyon, hanggat wala pa silang natatanggap na affidavit mula kay alias Totoy, hindi pa nila masasabi kung may sapat na batayan ang kanyang mga pahayag para makaapekto sa mga kasong hinahawakan nila. Hanggang ngayon, wala pa ring formal na affidavit si alias Totoy. At sakaling magsumite siya, isasailalim pa ito sa masusing ebaluasyon.
At this point, much as we would want to, we cannot make any disclosures, no, because all these revelations which are being made have to be formally presented or submitted to us in the form of affidavits. And we have yet to see it. And if and when we do see it, we still have to evaluate. We have to see what its impact, no, will be on the cases that are pending. Kasi kailangan naman natin i-validate at tiyakin na yung mga sinasabi ay may pinagbabasihan. No? At doon pala natin malalaman kung ito ay magkakaroon ng siguro pagbabago doon sa pag-usad ng kaso na isinampa natin, especially doon sa Manila Arena case.
Sa July 22, nakatakda ang pagdinig kaugnay sa kaso ng mga missing sabongero sa Manila Arena. Ihaharap doon ang mga panibagong testigo sa kaso. Si alias Totoy ay itinuturing pa ring akusado bilang dating head of security ng Manila Arena sa kabila ng kanyang mga revelasyon. Aabangan din kung sino ang tatayong abogado niya sa susunod na pagdinig.
As far as the case in Manila Arena, we have still a hearing. We have two more witnesses that we will be presenting, scheduled this coming July 22. No? So, again, ang developments sa kaso na yon, initially all the accused were represented by one law firm. But I heard in the last hearing, nag-withdraw sila insofar as accused Patidongan is concerned. So we have to see who will represent Patidongan when he appears or he is asked to appear in court this coming July 20.
Kinumpirma naman ng prosekusyon na nakapagpiyansa si alias Totoy at ilan pang akusado, ngunit binaligtad ito ng Court of Appeals. Ayon dito, mali ang naging desisyon ng korte na payagan sila makapagpiyansa. Gayunpaman, isinaalang-alang ng korte na hindi pa pinal ang desisyon ng CA dahil inakyat sa Korte Suprema ang usapin.
So, ang nangyari dyan is nung malaman namin na the reverse ng Court of Appeals yung desisyon ng Regional Trial Court, hiniling natin kaagad, simula ulit yung hearing, na mag-issue ng warrant of arrest para dun sa mga akusado. Pero sa sinumang palad, ang husgado ay hindi pinaunlakan yung kahilingan ng prosecution. Umabot na tayo sa punto na nag-motion for reconsideration tayo at tayo pinihipig na natin yung judge. The new court where the case is pending now, no, also reiterated the request for the issuance of a warrant of arrest. But the court position is that meron namang waiver at hindi pa naman daw pinal yung desisyon ng Court of Appeals hinggil doon sa pag-reverse ng desisyon nila na pagbigay ng piyansa.
Plano naman ng prosekusyon na maghain ng motion for reconsideration sa korte sa San Pablo, Laguna matapos malaman na nakapagpiyansa rin doon ang mga akusado.
I have not seen the resolution yet. Kailangan natin makita para malaman natin kung ano yung naging basihan ng husgado sa pagbigay ng piyansa doon sa mga akusado. But definitely, whatever it is, the department will surely file a motion for reconsideration and consider other options after that.
Para sa Diyos at Pilipinas, kumahal, Marco Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Iminungkahi ng Prime Minister ng France ang pagtanggal ng dalawang pampublikong pista opisyal sa taunang kalendaryo ng bansa. Maaaring ang Easter Monday o ang Easter Monday at ang araw ng Victory Day o ang Victory Day ang tatanggalin upang makatipid para sa susunod na taon. Sa paliwanag, napili ng Prime Minister ang Easter Sunday na tanggalin dahil questionable para sa kanya ang relihiyosong kahalagahan nito. Ang Victory Day naman ay pinagdiriwang sa Mayo, kasabay ang May Day at Ascension. Ang mga nabanggit na pista opisyal ay mungkahi pa lamang at bukas siyang tumanggap ng ibang suhestyon.
Sports, Sports News Blast.
Abangan na mamayang 7:30 ng gabi, July 16, 2025, ang Game 2 ng 2025 PBA Philippine Cup Finals.
Sa lahat ng PBA fans, gaganapin ito sa Smart Araneta Coliseum. Sa Game 1 ay panalo ang TNT Tropang 5G kontra San Miguel Beermen. Ngunit inaasahan ng Tropang 5G na rest back ang Beermen sa magiging Game 2. Samantala, kung sino ang unang team na makakakuha ng apat na panalo ay siyang ideklarang panalo sa Best of 7 na Series Finals ng PBA Philippine Cup.
Showbiz News Blast.
Inilabas na ang ticket prices para sa concert ng American rock band My Chemical Romance dito sa Pilipinas. Sa anunsyo ng local concert promoter na Pulp Live World, nagsisimula ang ticket price sa 2,120 pesos hanggang 21,200 pesos. Magsisimula ang bentahan ng ticket sa September 6 para sa pre-sale habang ang general sale ay sa September 7. Gaganapin ang Long Live the Black Parade Tour ng My Chemical Romance sa April 25, 2026. Sa Philippine Arena sa Bulacan ang magiging venue nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Stay humble, give honor to whom honor is due. Give respect to whom respect is due. Manatiling mapagkumbaba, bigyan ng karangalan ang nararapat parangalan, igalang ang dapat igalang.
Sonshine News Blast.
Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Miyerkules, July 16, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio ng SMNI News, ako ang naging tagapagbalita, Valdivina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.